Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Unang Kabanata, Ang Gubat. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong silang dumalaw sa loob na lubhang masukal. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapisa't lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit nagsasayang loob. Tanang mga baging na namimilipit sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bunga't nagbibigay sakit sa kanino pa mang sumagit malapit. Ang mga bulaklak na nagtayong kahoy, pinakapamuting nag-ungos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon sa nakaliliyong masangsang na amoy. Karamihay sipres at higerang kutad na ang lihim niyon ay nakasisindak. Ito ay walang bunga't dahoy malalapad na nakadidilim sa loob ng gubat. Ang mga hayop pang dito'y gumagala, karamihay siyerpet, basilisko'y madla, hayena't tigreng ganid na nagsisila ng buhay ng tao't daiging kapwa. Ito'y gubat manding sa pinto'y malapit ng Avernong reyno ni Plutong masungit. Ang nasasakupang lupa'y dinidilig ng ilog Kositong kamandag ang tubig.